Kaya po ang dahilan na hindi po kami makapag-reply agad po sa inyong mga chat or sa inyong mga comment, lalo na po sa mga nag-text sa amin. Ang na-entertain lang po namin agad ay yung tumawag lang po diretso sa aming cellphone number. Tulad ngayon, anong oras na ngayon ay nagtatrabaho pa po kami. Tingnan ninyo ngayon, ipapakita ko sa inyo yung sitwasyon namin dito mga brad, anong oras na. Yan po ang dahilan mga brad na hindi po kami makapag-reply agad sa inyong mga chat or comment. Yan, lalo na po sa mga nag-text sa aming cellphone number. Yan po ang dahilan. So ayan, ipapakita po namin ulit. Yan po ang mga box natin ngayon. Ayan. Yung makikita niyo sa video ito ay may-ari na po yon. Lahat ng makikita niyo dito sa video ito, may-ari na po yon. Ayan. Ayan. Anong oras na ngayon? Alas 7 ng gabi. So yan, iikot ko lang tong kamera mga brad, parang madali po tayo. So ayan. Ayan po ay para sa taga Hilongos Leyte, isang DIY ampli cabinet. So ayan po ang mga box natin mga brad. So ayan. Nagbalot po sila para ready for shipping to Bohol. Another 2x2 na naman customer sa Bohol. So ayan, dalawang box na D12 mid high full range at dalawang MCB D15. Ipapakita ko po sa inyo. So ayan po ang pares. So ayan po ang seat niya. Yan po ang sit up. Ayan ang gilkel. So ayan po ang sit up kay Mr. Customer ng Bohol. Actually ito si Mr. Customer, gusto po niya ipulipid agad. Pero ang sabi ko, mamaya na lang po pagkatapos ng item mo para hindi po kami ma-pressure. Bali, tatlong DIY ampli cabinet ang nasa atin ngayon mga brad. Ito, ampli cabinet po yon. Pero dalawa lang po ang ampli nito kasi may drawer po siya sa baba. Ayan. Bali, tatlong customer po ang nag-order. So ayan, ito isa. Yung dalawa, kinabitan na po ng twist lock. So ayan. Ayan po, shout out. Ayan, so shout out po sa iyo Mr. Customer. Hilongos Leyte, ayan na po. At ito, Lagtang Talisay. Ayan na po, Mr. Customer. At ito po ang mga cover. At ito ang isa, yan po ay para sa Balamban.